Unang tikim ng kapatid ko, sabi, "Ate, ito na nga yun!" Ako si Jinna Vacunawa Grande. Ako yung nag-formulate tong halo-halo na yan. Nung deliver ko ng halo-halo, pagdating sa nila, lusaw na yung ice. Ayoko naman na i-post nila na, o di sisiraan ka na. So gumawa talaga ako ng paraan na makahanap ng halo-halo na hindi agad-agad matutunaw. Yung ginagamit talaga naming evaporada dun sa milky ice namin, tsaka sa flavored ice namin, is Angel talaga. Pag sinerve mo siya, matagal talaga siya matunaw. Unang tikim ng kapatid ko, sabi, "Ate, ito na nga yun!" Kinabukasan, naka 100 cups kami. Kaya nga, nung nag-Angel kami, hindi ako gumagamit ng iba. Hinahanap ko sa gatas na gagamitin sa halo-halo, yung madaling mahanap, mura, tsaka creamy siya na hindi nakakasawa. Swak talaga kasi si Angel dun sa ginagawa ko. Malaking tulong talaga yung Angel sa business namin kasi nga, mas nag-improve pa sila, mas naging creamier siya. Isang malaking factor yun na parang lalong sumarap yung halo-halo namin. Kaya nga, sumikat kami. Magandang business partner din yung Angel sa amin kasi andyan siya. Any day na kailangan namin gumawa ng ice, so hindi na kami nabibitin. Tiwala ko sa product, nagtiwala ako sa mga partners ko, sa mga ingredients na ginagamit ko. 5 taon na namin gamit yung Angel. Pero sa halo-halo, mula nung trinay ko siya, hindi na talaga ako nagpalit. Angel Evaporada para sa flavored ice ng N'Grande.